Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo ba yung feeling na iniwan mo na yung isang tao, kahit sobrang hirap sa una, tapos habang tumatagal, bigla mo na lang mararamdaman na parang, "Teka, mas magaan pala ang buhay ko ngayon." Ikaw na yung gumaan, gumaling. Gumanda pa nga ang lakad sa buhay. Pero sila, tahimik lang, kunwari okay. Pero sa totoo lang, dun sila nagsisisi. Ang twist? Hindi nila maamin. Kasi ano, pride, ego. Yun yung nakaharang sa lalamunan nila kaya hindi makalabas ang totoo. Na pinakawalan nila ang taong hindi nila dapat pinakawalan. Kung nasa edad ka na ng late 20s, 30s, 40s, alam mo kung gaano kahirap mag-move on mula sa tao na minahal mo, inalagaan mo, at binigay mo lahat ng oras mo. Pero mas matindi rin yung realization na, teka, hindi pala ako kawalan. Ako yung hindi nila nasuklian ng tama. At ngayong wala ka na, dun lang nila naramdaman kung gaano kalaki yung role mo sa buhay nila. Pero eto ang catch. Hindi ka nila masasabihan ng diretsong, "Nagkamali ako. Sana hindi kita binitawan." Hindi. Kasi hindi nila kayang lunukin yung pride nila. Kaya ang nangyayari, sila yung natutulog na mabigat ang dibdib. Pero ikaw, unti-unti kang natututo kung gaano ka kalakas pag pinili mo yung sarili mo. Isipin mo ganito, para kang araw. Noon, nandyan ka lagi, init, liwanag, comfort. Sanay sila na lagi kang available. Pero nung dumistansya ka na, nung natutunan mong umiikot din ang mundo nila nang wala ka, saka lang nila na-realize, "Shh, ang lamig pala ng gabi." Ayun, regret. Pero walang aminin. Dito pumapasok yung unang katotohanan. Yung pagsisisi nila ay sila lang ang may bitbit. Hindi mo trabaho dalhin, hindi mo responsibility lunasan. Kung may sakit sila sa dibdib, yun ang bunga ng ginawa nilang mali. Kung may guilt silang iniinda, yun ang bayad sa sarili nilang pride. At ikaw, hindi mo na dapat buhatin yon. Kasi once na buhatin mo pa yung remorse nila, balik ka ulit sa dati, ikaw na naman yung nagbabayad sa kasalanan nila. Hindi na. Hindi mo burden ang regret nila. Naalala ko tuloy yung sabi ni Marcus Aurelius. "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Kung mali yung ginawa nila sa'yo, sila na ang may utang sa sarili nila. At kung hindi nila kayang aminin, problema nila yon, hindi sa'yo. Ang sayo, protektahan ang peace mo. Ngayon, ito ang pangalawang katotohanan na dapat mong tandaan. Ang pananahimik at paglayo, hindi yan kahinaan.
Yun ang ultimate na lakas. Kasi 'di ba, karamihan gusto makipagsagutan, gusto ipamukha, gusto patunayan. Pero ikaw, pinili mong manahimik, at dun sila hindi mapalagay. Think about it. Kapag hindi ka nagre-react, hindi ka sumasagot sa drama, hindi ka bumabalik sa away, doon nila mararamdaman yung bigat ng pagkawala mo. Silence is never empty. Silence is loaded. Ang bawat tahimik mong araw ay parang tunog ng konsensya nila na paulit-ulit, mali ka. Pinakawalan mo siya, hindi mo kailangan magsalita para maramdaman nila yung epekto mo. Kaya kung iniisip mo minsan, baka mali na hindi ko sila sinagot. Baka dapat nag-explain ako. Hindi. Your silence is your explanation. Your absence is your statement. Yung katahimikan mo, yun ang pinakamatinding boses na maririnig nila. At pangatlo, ito ang pinakamahalaga. Habang sila busy sa paglunok ng pride nila, ikaw busy sa growth mo. Yun ang ultimate revenge, growth. Habang sila stuck sa regret, ikaw busy maging mas matatag, mas maligaya, mas payapa. Yun yung hindi nila kaya kontrolin. Kasi isipin mo, dati baka sila ang reason ng mga iyak mo, ng stress mo, ng doubt mo sa sarili mo. Pero ngayon, sila na ang dahilan kung bakit mas inspired ka maging best version ng sarili mo. Ang sakit na binigay nila noon, yun mismo ang naging gasolina ng growth mo ngayon. Ang irony, di ba? Ginamit mo yung sugat na iniwan nila para maging bala ng sariling pagbangon mo. At kung tatanungin mo, eh paano kung bumalik sila? Simple. Ang tanong, deserve ba nila yung upgraded version ng ikaw ngayon? Kasi yung ikaw na nagbigay ng lahat, sinayang nila. Yung ikaw na tahimik na ngayon, mas malakas na ngayon, hindi mo na basta ibinibigay sa kung sino-sino. Kaya wag mong isipin na talo ka. Hindi. Ang totoo, sila ang talo. Kasi ikaw, natuto. Ikaw, lumakas. Ikaw, gumanda pa yung buhay. Sila? Tahimik, nagtatago sa pride, at gabi-gabi pinapahirapan ng regret. Kaya tandaan mo, their regret is their punishment, not your burden. And your silence is not weakness, it's power. At habang nagbubuo ka ng mas malakas, mas independent na sarili, yun ang tunay na panalo. Kung iisipin mo, ang hirap para sa kanila. Hindi nila maamin, hindi nila masabi, pero kita mo sa kilos. Yung mga simpleng kamusta sa chat na hindi mo sinasagot. Yung mga simpleng pag-like nila sa old posts mo. O yung bigla na lang silang magiging active sa mga oras na alam nilang active ka rin, mga sign yan. Hindi nila kayang sabihin direkta, pero yung regret nila lumalabas sa maliliit na kilos. Pero eto ang dapat mong maintindihan. Hindi mo trabaho i-interpret lahat ng galaw nila. Hindi mo obligasyon alamin kung nagsisisi ba sila, kung nahihirapan ba sila, kung gusto ka ba nilang balikan.
Kasi ang totoo, kahit anong gawin nila, wala silang lakas ng loob para tanggapin yung totoo. At ikaw? Mas mahalaga ang peace mo kaysa sa mga hulang laro ng isip tungkol sa kanila. Dito papasok yung susunod na katotohanan. Yung absence mo, mas malakas pa kaysa kahit anong speech na kaya mong ibigay. Isipin mo, kung dati nandyan ka lagi para ayusin ang problema nila, nandyan ka para kumumusta, nandyan ka para damayan sila. Ngayon, wala na. Walang message. Walang tawag. Walang presensya. At yung vacuum na iniwan mo, doon sila kinakain ng sarili nilang isip. Parang bahay yan na dati may ilaw sa bawat sulok. Laging maliwanag kasi nandyan ka. Pero ngayon, biglang brown out. Saka lang nila na-realize gaano kahirap mabuhay sa dilim. Ganyan ang absence mo. It forces them to sit with themselves, to face the truth na matagal nilang tinakasan, na hindi pala sila kasing lakas o kasing independent tulad ng iniisip nila. Kaya kahit hindi nila sabihin, yung konsensya nila yung nag-iingay. Ikaw, wala kang sinasabi, pero sila, tuloy-tuloy yung usapan sa utak nila. Bakit ko siya pinakawalan? Ano kung bumalik ako? Pero paano kung hindi niya na ako tanggapin? Paulit-ulit silang umiikot doon. Ikaw, tahimik, busy sa growth mo. Busy sa... Ngayon, ito ang isang bagay na dapat mong tandaan. Self-respect is shown, not told. Hindi yan nadadaan sa sermon, hindi yan nadadaan sa paliwanag. Ang totoong respeto, ipinapakita mo sa actions mo. At yung pinakamalakas mong action? Yung hindi ka na bumabalik sa sitwasyon na bumababa ang tingin mo sa sarili mo. Kung dati nakikipag-debate ka para ipaglaban yung halaga mo, ngayon hindi na kailangan. Kasi na-prove mo na sa sarili mo. At yung pananahimik mo, mas malakas pa kaysa kahit anong "I deserve better" speech. Kasi totoo, hindi naman nila kailangan ng reminder na valuable ka, alam nila yon. Sinayang lang nila. Isipin mo na lang parang market value. Kapag hindi ka available, mas tumataas ang halaga mo. At nung nawala ka, dun nila na-realize na hindi pala basta-basta mapapalitan yung presence mo. Kaya sila ang ngayon naghihintay, sila ang nagtatanong, sila ang nag-aalala kung may pumalit na ba sa'yo. At ikaw, chill ka lang, kasi wala ka nang kailangang patunayan, at dito pumapasok yung growth. Kasi habang sila busy sa pride at sa regret na hindi nila maamin, ikaw busy sa pag-improve. Nagsisimula ka ulit mag-focus sa health mo, sa hobbies mo, sa career mo, sa peace mo. At yung energy na dati ubos kakahabol sa validation nila, ngayon buo mong ibinubuhos sa sarili mo. Kaya pansinin mo, kahit hindi mo hinahanap, mas gumagaan ang loob mo, mas nakakahinga ka, mas gumaganda yung aura mo, kasi wala ka ng bitbit na hindi sa'yo. Sila, lalong bumibigat. Kasi habang nagiging mas magaan ka, sila naman nagiging mas mabigat dahil dala nila yung regret na hindi nila maamin. Parang dalawang tao na naglalakad. Ikaw, iniwan mo yung sako ng bato sa tabi ng daan. Gumaan yung lakad mo.
Sila, bitbit pa rin nila yung sako pero kunyari chill lang. Pero sa loob-loob nila, ramdam na ramdam nila yung bigat. Yun ang difference ng taong marunong mag-let go at taong nakakulong sa pride. At dito natin makikita ang essence ng Stoic principle. Control what you can control. Let go of what you cannot. Hindi mo kontrolado yung ego nila. Hindi mo kontrolado kung aamin ba sila o hindi. Pero kontrolado mo kung saan mo dadalhin yung oras at lakas mo. At pinili mong dalhin yun sa growth. Kaya, ikaw ang panalo. Ngayon isipin mo, bawat araw na lumilipas na hindi ka na nila kasama, mas lalo nilang nararamdaman yung absence mo. Bawat accomplishment mo na hindi nila saksi, mas lalo silang natutulak sa realization na mali sila. Pero wala silang masabi. Kasi hindi nila kayang lunukin ang pride nila. Pero ikaw, mas lalo mong nararamdaman yung freedom. Yung peace na hindi kayang bilhin ng kahit sino. Yung lakas na hindi nila kayang tapatan. At sa dulo, hindi mo na kailangan marinig yung sorry nila. Hindi mo na kailangan ng validation mula sa kanila. Kasi yung best validation, nahanap mo na mula sa sarili mo. Alam mo kung ano ang pinakamalupit na irony? Habang sila nakakulong sa pride nila, ikaw naman natuto ng pinakamahalagang leksyon, na ang pagpili sa sarili ay hindi selfishness, kundi freedom. Kasi dati, ang dami mong iniintindi. Lahat ng mood nila, lahat ng tampo nila, lahat ng drama nila, ikaw ang sumasalo. Pero ngayon, natutunan mong hindi lahat ng laban dapat salihan. Hindi lahat ng sugat ikaw ang mag-aayos. At hindi lahat ng tao deserve ang energy mo. Dito lumalabas yung isa sa pinakamalakas na truth. Choosing yourself is liberation. Totoo, mahirap sa una. Kasi sanay ka na inuuna sila. Sanay ka na nag-a-adjust ka. Sanay ka na iniisip mo lagi kung anong mararamdaman nila. Pero nung pinili mo yung sarili mo, parang biglang bumukas yung bintana at may sariwang hangin na pumasok. Ang gaan, ang tahimik, ang payapa. Kaya kahit alam mong nagsisisi sila, kahit nararamdaman mong may part sa kanila na gusto kang balikan, hindi mo na hinahanap yon. Kasi na-realize mo, yung sorry nila, bonus lang. Pero yung growth mo, yun ang tunay na regalo. At walang makakakuha nun sa'yo. Ito ang susunod na katotohanan. Discipline in silence builds a fortress. Isipin mo parang nagtatayo ka ng castle. Bawat araw na hindi ka bumabalik sa lumang cycle. Bawat oras na pinipili mong tumahimik kaysa makipagdrama. Bawat moment na inuuna mo yung sarili mo kaysa bumalik sa toxic pattern, yun ang mga bricks ng fortress na tinatayo mo. Unti-unti tumitibay, at kapag natapos, wala nang makakabasag nun. At habang tumitibay ka, doon nila makikita na hindi ka na pwedeng basta guluhin. Dati siguro, kaya ka nilang paikutin. Dati kaya ka nilang papilahin sa sorry at excuses nila. Pero ngayon, iba na.
Hindi ka na madaling maapektuhan. Hindi ka na madaling hilahin pabalik. At yan ang tunay na strength. Yung hindi ka na kontrolado ng iba, kundi ikaw na ang nagdedesisyon para sa sarili mo. At dito pumapasok yung ultimate realization. Their regret is not your story. Hindi yun ang chapter mo. Hindi mo kailangang idetalye yung guilt nila. Hindi mo kailangang i-rewrite yung narrative para lang gumaan ang loob nila. Kasi yung regret nila, sariling libro nila yon. Ang libro mo? Tungkol sa resilience, sa growth, sa freedom. Kaya kung minsan mapapaisip ka, ano kaya kung inaamin nila? Ano kaya kung bumalik sila? Isipin mo to. Baka bumalik sila para gumaan yung dibdib nila, hindi para respetuhin ang halaga mo. At ayaw mo ng ganoon. Ang gusto mo, yung kasama ka kasi kaya nilang pahalagahan yung worth mo, hindi kasi gusto lang nilang gumaan ang konsensya nila. Kaya nga sabi ni Seneca, the greatest freedom is to want nothing. Kasi kapag hindi ka na naghahanap ng sorry, ng validation, ng closure mula sa kanila, dun ka nagiging tunay na malaya. At pag malaya ka na, wala nang makakakontrol sa'yo. At ito ang pinaka-powerful na part. Habang sila tahimik na nilalamon ng regret, ikaw naman tahimik na lumalago. Yung silence mo, hindi empty. Puno yun ng growth, puno ng lakas, puno ng bagong opportunities. At sa bawat araw na natututunan mong i-celebrate yung sarili mo, mas lalo mong nare-realize. Hindi mo na kailangan ng kung sino man para buuin ka. Kaya sa dulo, ito lang ang gusto kong iwan sa'yo. Huwag mong hayaang ang pride nila ang bumalik sa buhay mo. Huwag mong hayaang yung regret nila maging dahilan para i-give up mo yung freedom na pinaghirapan mong makuha. Kasi tandaan mo, ikaw na yung nagbago. Ikaw na yung nag-level up. Ikaw na yung nagiging untouchable. At sila? Sila yung naiwan sa luma nilang mundo, hawak-hawak ang regret na hindi nila masabi. Pero okay lang yon. Kasi hindi mo na kailangan pakinggan yung sorry na hindi nila masabi. Hindi mo na kailangan hawakan yung bigat na hindi naman sa'yo. Ang kailangan mo lang gawin, araw-araw, buong buo, ay piliin ang sarili mo. Kaya kung may nagdududa ka pa kung tama ba yung desisyon mong lumayo, kung tama ba yung pananahimik mo, eto ang sagot. Oo, tama. Kasi sa bawat araw na pinipili mo yung sarili mo, mas lalo kang nagiging unstoppable. At tandaan mo, their regret is their prison, pero ang silence mo, yun ang kalayaan mo. So, keep walking forward, keep growing, keep choosing yourself. Dahil sa huli, ang tunay na panalo ay hindi yung may bumalik para magsabi ng sorry, kundi yung natutunan mong hindi mo na kailangan marinig yon para maging buo ka. At kung ikaw na nanonood ngayon ay nasa ganitong sitwasyon, gusto kong sabihin sa'yo, you are stronger than you think. Hindi ka kawalan, hindi mo kasalanan. At higit sa lahat, hindi burden ang regret nila para buhatin mo. Kaya relax ka lang, breathe, at ipagpatuloy mo yung journey mo.
Kasi habang mas lalo mong minamahal ang sarili mo, mas lalo kang nagiging untouchable, unstoppable, undeniable. Kaya kung may natutunan ka sa video na to, i-share mo sa comments yung realization mo. Like mo na rin tong video, at kung gusto mo pa ng ganitong klaseng content, subscribe ka na. Tandaan mo, sa bawat araw na lumilipas, may chance kang piliin ulit ang sarili mo. Huwag mong sayangin yon.